Ginawa ni Julius sa libingan ni Rene, inulan ng reaksyon. Umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizen ang naging aksyon ng news anchor at vlogger na si Julius Babao sa libingan ng yumaong komedyante na si Rene Requiestas. Matatandaan si Rene Requiestas ay isa sa mga pinakasikat na komedyante noong dekada otsenta at nobenta. Nakilala siya bilang sidekick ni Joey De Leon sa mga pelikulang Star Sun, kung saan gumanap siya bilang Chitae. Naging kalaptin din niya si Kris Aquino sa Pido Dida na lalong nagpatibay sa kanyang kasikatan. Sa kabila ng tagumpay, maaga siyang pumanaw noong July twenty-four, nineteen ninety-three dahil sa sakit sa T B. Samantala, sa kanyang vlog, ipinakita ni Julius ang masaklap na katotohanang bumungad sa kanya nang dumalaw siya sa libingan ni Rene sa isang sementeryo sa Cainta, Rizal. Taliwas nga sa inaasahang maayos at disenteng libingan para sa isang batikang komedyante. Ang natagpuan ni Julius ay isang basag na lapida at mga buto ni Rene na nilagay na lamang sa isang itim na plastic bag. Una siyang inilibing sa Manila Memorial Park sa Parañaque. Ngunit inilipat ng kanyang pamilya sa isang sementeryo sa Cainta upang mapalapit sa puntod ng kanyang mga magulang. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila nalimutan na ang libingan ni Rene. Maraming netizen ang nadismaya sa natuklasan ni Julius at nagtanong kung bakit tila napabayaan ang kanyang libingan. Hiling din nila na mailagay sa maayos na libingan si Rene. At natupad nga ito matapos agad kumilos si Julius upang makremate na ang mga labi ni Rene. Sa tulong ng mayor ng Cainta na si Mayor Kate Nieto, kinausap ang kapatid ni Rene na si Osang Requiestas upang ipaalam na sagutan ng lokal ng pamahalaan ang pagpapakremate sa kanyang mga labi. At noong Pebrero three, nakremate na ang mga buto ni Rene at maging ng kanyang mga magulang. Sa huli, nabigyan na nga si Rene ng mas maayos na himlayan at hindi na lang basta nakalagay sa isang plastic bag ang kanyang mga labi. Isang bagay na karapat-dapat para sa isang alamat na comedy na nagpatawa at nagpasaya sa maraming Pilipino nung siya ay nabubuhay pa. Dahil dito, marami ang pumuri kay Julius dahil kung hindi umano sa tulong nito, ay tiyak nakalagay pa rin sa plastic ang mga labi ni Rene.